Ito na, para may nakita na ako dito. Isang pamilya. Yan. Ito sila.
Aso.
Ay. Kumain na ba kayo? Kain. Kain na ba kayo? Salamat. Kaya kumain muna kayo. Magmerienda muna kayo. Taga saan ba kayo?
Kaya po.
<laughs> Layo pa. Magmerienda muna kayo. Salamat po ha. Salamat, salamat. Salamat ha. Thank you, thank you, thank you. Sige, sige. Yeah, so guys, nakaisa na tayo. Yan. Nadaanan lang natin. Talagang literal na palaboy. Kaya masarap sa pakiramdam kahit na maliit na bagay ay nakakatulong tayo sa kapwa natin. Kaya tara, maghanap ulit tayo.